Buso, magandang umaga. Naimbag nga bigat tayo amin, Apo. So, Titay Channel, tatapos lang natin ang pakita ko sa inyo. Yan. Tapos na. Oh, yun yung shower. So, pupunta lang po tayo sa baba at ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng mga salamin. Okay, let's go! Ayan, andito na tayo sa baba, mga kaparisyan. Magdusting na tayo. Kitkita dagita ni nga bakat ti mga kaparisyan. Titay Channel, tata. So, kasi lang taglinis ni. Siyempre, kuna manen, nabasa nga trapo. Basa nga trapo. Then, tila nga namaga. Samo dry. Kasta lang, mga kaparisyan, taglinis. Awan ti rimbo-rimbo na nga makita data. Silipin nyo, da. Anyo, kasta laeng ti diskarte na, mga kaparisyan. Di nagsilang. Ito naman tayo sa kabila. Kita nyo na eh. Tingnan nyo, may bakat-bakat ng mga kamay yan, oh. Tsaka rimbo-rimbo, oh. Yan. So, oh, ganyan lang. Trapo, nabasa. Ganun mo lang, yan lang. Then, dry mo. Titignan mo kung ano. Di, nagsilang. Kita nyo? Panalo, ah. Wala na. Okay. So, nakikita niyo po ito, mga kaparisyan, no? Nya, bakat-bakat. So, linisan tayo ti kasta lang eh. Trapo nga nabasa. Kasta, kasta laeng. Then, tila nga namaga. Dry. Yung nalinis na mas nalilinis na ta. Kanya. Panalo na eh. Silengen, mga kaparisyan. Kita nyo. Channel tabi na. Ngam ti makita marimbaw. Pay. Sila dagita ni babatti nga bakat-bakat. Kasta lang ni. Ita ni. Trapo nga nabasa. Kasta lang. Samo dry.
Di panalaw nagsilang. Diskarte. Ti dagidiay pabangomi no malpas kami nga agtrabaho, mga kaparisian. Agpili ka latta no ania ti kayatmo. Pre, nagtatrabaho kami ti channel. Ay, libre ti pabango. Kita niyo, mga kaparisian. <laughs> Wala, siyo.